Ayan, akyat na kami mga kawamirok oh. Ayan na oh.
Hinga muna ako.
Huh.
Pinato.
Akyat na kami sa taas ng monasteryo.
Dito na tayo eh. Nag-entrance na tayo, nagas na mga malayo.
Ayan oh.
Parang libunan na.
Dito pa lang, sakit na sa tuhod ah.
Dami pala yung tinda rito.
Shortcut-shortcut na tayo dito. Oh. Ay, may kainan pala rito.
Kain po kayo, sir.
Ayan oh. May kainan din pala rito mga kawamirok. Ayan oh. Doon sa taas.
Hintay sa taas.
Eh. Dito. Ito yung Monasterio de Tarlac.
Madali mong boba eh.
Oo, dali bumaba. Pag akyat lang nakakahingal.
Iban pala. Mga din.
Pwede pala iakyat yung motor eh.
Ito, puta.
Yun oh.
Diyan pala tayo.
Oo.
Di ba hindi tayo pinapasok dito? Ano yung ba tayo? Bumaba tayo.
Ayun, may ano roon oh.
Ah, oo.
Calamares kwek kwek, sir, ma'am. Merienda po muna kayo. Chicken skin po.
Pagod ah.
Siomai hotdog.
Eh. Ba't may nakaharang? Bawal paradahan.
Sir, calamares kwek kwek, sir, hotdog.
Ay mga kawamirok, dito pa lang hingal na hingal na ako.
Ayan ang simbahan ng ano.
Ah! Oo, ayan na yan. Nakahingal.
Ayan o. Hindi sila hiningal.
Ha! Oh, game. Ayan oh. Parking for motorcycle only. Mainit nga lang. Eh!
Kuya.
Ha. Hingal. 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 Ayun oh.
Maganda oh.
Oo.
Muna tayo.
Tayo.
Ito tayo diyan.
Ha? Pahinga muna ako rito. Ha? Hingal. Tsaka ano to? Wishing ano? Wishing ano? Dahil barya oh. Ha? Ha? Grabe pawis ko mga kawamirok. Ayan.
Oh, picture dito. Picture kita. Ayoko. Ako picture mo ako. Ito na yung gamitin mo. Ayan na. Oh, send mo na sa GC. Ganun din yung kopyahin lang.
Ito yung tinatawag na wishing ano.
Oh, dito. Makita yung dun.
Ayan. Ayan oh, laki oh. Ayan oh. Ayan, yan yung wishing. Pwede kayo maglaglag dito ng barya. Tapos sabay wish. Wish! Ayan. Laglag kayo ng barya. Wish. Sana balamang araw magka-big bike ako. Ano yung wish ko?
Parang barya oh.
Oh. Pag napuno to.
Buksan mo na.
<laughs>
Kunin ko.
Ayan.
Kahit naman nakakulong ng ganyan, may dala ka lang ng magnet eh.
Ayan. Ayan oh.
Tali mo lang, no?
Kuha lahat yan. Puro pa ng ganyan. Konti lang yan.
Grabe init. Ganda rin ng view oh. Oh. Ayun yung ano, rebulto na malaki. Ayun oh. Ayan mga kawamirok oh. Ganda ng view. Overlooking sa baba. Ayan oh. Ayan mga kawamirok, ganda oh. Oh mo. Meron pa sa baba pala oh. Meron pa sa baba.
Saan? Ayun.
Oh, ayun oh.
Anong nangyari kay Iris?
Pahinga daw muna init. Ayun po ano.
Kasi dyan.
Doon sa taas.
Tawagin mo din ka ako sa taas.
Brad Pitt, dito tayo, malalim Brad Pitt.
Dito, Lex.
Sa ilalim oh. Yun oh.
Tumayo ka dyan, picturean kita. Ang ganda, oh.
Against the light eh.
Hindi, ang ganda. Harap din eh.
Saan banda?
Doon atras pa.
Oh.
Yan.
Sige.
Grabe init mga kawamirok, tagaktak na yung pawis ko. Ayun oh, ganda oh. Saan sila Richard?
Andito na sila sa taas.
Ah, sa taas sila? Ano, taas muna tayo?
Sa taas, din oh.
May daanan din naman doon mamaya, ano? O, dyan na tayo. Diyan tayo papunta.
Malabo lang dahil.
Tayo papunta. Pawis ko nga, tagaktak na pawis ko. Ayan oh. Ganda oh. Ha? Ah, dyan ba? Exit pala dyan. Doon daw ang daan sa kabila.
Mamaya na rin.
Ayan, pwede kayo mag-snack-snack dito. Oh, yun oh. Oh, ayan.
Order po. Dalawang
Dito na naiwan yung guantes ni Reed. Reed for Speed. Naiwan yung kanyang guantes dito mga kawamirok. Ni Idol Reed. Huh! Yun!
Diyan sa mga bato.
Ayan yung simbahan nila oh. Ayan. Mga halaman nila oh. Ay, may mga waiting shed doon. Ayun oh. Grabe ang pawis ko ah.
Ang init eh. May mga waiting shed doon.
Ano nga ang video mi?
Mami, ako.
Ayun, may mga waiting shed doon.
May papasok.
Ganda oh.
Paminsan-minsan ko magsindi ng ano.
Ang ganda.
Overlooking nga siya, no?
Oo. Oh, sabihin naman ni Bliss, daya nyo naman. Tsaka ni Nida.
Doon sa baba.
Ganda pala ng pinuntahan nyo. Ayan mi oh. Ganda picture oh. Oh.
Hindi pwede si Nida rito. Laser yun eh.
Oo. Obra.
Sarap sana dito sa loob.
Ganda oh. Ganda ng view oh. Ayan simbahan nila mga kawamirok oh. Ayan. Ha?
Anantok.
Meron din waiting shed ah.
Dito ka.
Ayan oh. Try nyo to visit dito mga kawamirok. Maganda. Family bonding. Obra din. Ganda rito family bonding.
Hindi.
Mi, dito tayo mi.
Araw na ganyan eh. Kaya ko bumalik, kaya ko bumalik pagka-araw na eh. Pero pagkagabi siguro, baka sakali din siguro.
Ay, si Bro Jimmy.
Pero kahapon, ay kanina, dinadaanan natin ano, star.
Ang ganda. Ayan, oh. The Ten Commandments. I am the Lord your God. Drop off, pick up only. Ayan, oh. Ang ganda. Oh? Tingnan nyo naman yan. Ganda ng view. Oh? Wow. Dito lang to sa monasteryo mga kawamirok. Ayun. Maganda na pagdating nyo rito. Maganda pa yung daan papunta rito mga kawamirok. Ayan, oh. Grabe. Sulit. Sulit. Ayan, oh. Ayan si misis ko, oh. May ganda ng picture dito. Ayan, oh. Tingnan mo.
Ay, oo nga, picturean mo ako.
Ayan, oh.
Iiwan ko muna to.
Pa. Tayo mga kawamirok.
Ikaw makakabili lang natin, ginanyan mo na.
Ayan, ganda, oh. Pwede mag-selfie-selfie rito. Ayun, I love Monasterio pala. Punta tayo dito sa may I love Monasterio mga kawamirok. Ayan. I love Monasterio. Dito naiwan yung isang guantes ni Boss Red. May! Ayan, oh. Ang gamit ko. Ayan yung kinain ni Boss Red, oh.
Ah, dito si kumain.
Kano pala yun? Oh, si Red. Yung pinasa ko. Ayan. Dami nila mga souvenir. Bamboo bank. 50 pesos all size mga kawamirok. Alkansya. Ah, ayan. Ayan mga alkansya nila mga kawamirok, oh. Ayan. Ganda, oh. Ganda ng mga design, oh. Ayan, alkansya yan. All size. 50 pesos all size. Ayan, ganda, oh.
Pag-alkan siya, mabang bilangan di pagnan mo gawin.
Ayan, oh. Ayan.
Ang bantay din mo.
Ito yung ano mga kawamirok. Ayan. Bamboo Bang. 50 pesos all size, diba? Ayan, oh. Galing. Ayan. Ayan yung I Love Monasterio mga kawamirok. Akyatin natin. Ayan. Ayan, oh. I love.
Upo muna ako, daddy.
Ayan, oh.
Upo muna.
I love Monasterio de Tarlac. Ayan. Yan. Yan. Grabe ang init mga kawamirok. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Monasterio de Tarlac. Ayan, oh. Ang dami rin tao kahit malayo talagang sinasadya mga kawamirok. Ayan, Monasterio de Tarlac. Ayan. I love Monasterio de Tarlac. Alright. Ganda. Ganda ng view. Ayan, oh.
Pasok tayo sa simbahan habang hindi pa nagsimula.
Ay, meron pa doon pasyalan sa baba, ah.
Mabidyohan natin. Tapos saka tayo bumaba. Mainit pa kasi ayun pa, hindi pa tayo nakarating doon. Daan muna tayo dito sa simbahan.
Ganda, oh. Ayan yun. Ganda rin dito. Ayan, oh. Ayan, oh.
Ay, oo. Ikot.
Ganda ng view mga kawamirok, oh. Monasterio de Tarlac. Ayan, oh. Ang ganda. Wow. Sulit. Sulit sa mga flowers. Ganda rin yung CR nila. Yung malaki ng CR mga kawamirok. Ito CR, oh. Ang ganda, oh.
Milk tea. Tanong natin dito mga kawamirok, how much ang milk tea nila. Ayan o. Walang problema pagkain dito mga kawamirok. Ayan. Ayan, milk tea nila. Regular 85, 95 yung large. Maganda yung parang shake. Ah, oo.
Wala silang
Yun doon, meron doon eh. Saan? Ayun. Yan na, no, 115. Order ka nga, Mi. Baka pahinga tayo. Po tayo. Praf muna tayo mga kawamirok. Ayan.
strawberry, cookies and cream.
Yung ano, sa gitna.
Large na.
Ay, strawberry. Sa gilid pala. Oo.
Ano, strawberry.
Regular lang, oo. Ayan.
Regular. Large mo na, 15 pesos.
Sige.
10 lang. Large. Roughness. Strawberry?
Dito, dito si Boss Red tumambay mga kawamirok.
Strawberry flavor ba?
Ewan ko kung saan naiwan banda yung guantes niya. Siguro pagtayo niya, nalaglag doon sa helmet niya. Kasi doon niya lang nilalagay sa helmet mga kawamirok eh. Ayan, dito tayo sa MDT. Ayan o. Monasterio de Tarlac. Order tayo ng frap. Palamig muna tayo mga kawamirok. Kung saan dito din si Boss Red nagtambay. Ayan. Kailan lang, dala-dala niya yung Raider FI ni Boss Red niya rito. Siya lang mag-isa umakyat. Ngayon naman eh, bali nag-collab tayo. Wamiruk Riders Club, tsaka Team Lakbay. Ayun, nandun sila sa kabila. Di na pumunta rito. Magpalamig muna kami ni Mrs. Ayan, yan si Mrs. Orderin natin ay frap. Large, 115. Right?
Kaya pala yung gamit namin na helmet. Axor. Ito kay Mrs. Yan. Yan kay Mrs. Elsie at ito naman sa akin. May pangalan din. Albert. Yan, Axor yan. Nagkakahalaga ng 5K, mga kawamirok. Ayan si Mrs. Oh. Palamig muna tayo dito.
Ito.